Mga kaibigan at kabarong kule, may malaking balita tayo. Si Marcus Rashford, here we go, ay magiging manlalaro ng Football Club Barcelona sa mga susunod na oras ayon mismo kay Fabrizio Romano. Ibabahagi pa namin ang detalye sa video na ito. I-like mo na para mapabilis ang pagdating ni Rashford at magkita tayo sa dulo ng video. Huwag umalis at siguraduhin ibahagi ito sa mga kaibigan mong taga-Barca. Heto na ang bagong balita tungkol kay Marcus Rashford. Ganun nga, mga mahal kong kaibigan. Mga isa't kalahati hanggang dalawang oras pa lang ang nakalipas, sinabi ni Fabrizio sa kanyang opisyal na account na ngayong umaga ay nagpadala ang Barcelona ng opisyal na alok sa Manchester United para kunin ang manlalaro sa simula bilang isang hiniram na may opsyon na bilhin para sa susunod na season. At naging usapin lang ito ng ilang minuto nang mismong si Fabrizio Romano, ang hari ng transfer market, ay kakakumpirma lang nito sa kanyang opisyal na account. Meron na tayong here we go, tapos na ito. Kaya inaasahan na sa mga susunod na oras ay bibiyahe na si Marcus papuntang Barcelona para sumailalim sa medical test at sa wakas ay pumirma ng kontrata niya sa Barca. Sundin ang unang napagkasunduan, low cost na libangan. Si Marcus Rashford ay sabik na sabik na makapunta rito at bukod pa roon, hindi na siya kasama sa plano ng Manchester, hindi na siya kinukonsidera roon. Sa tingin ko maganda at kapaki-pakinabang ang operasyong ito para sa lahat. Una, dahil si Rashford ay pwedeng maglaro bilang kaliwang winger, kanang winger at striker. Isa siyang manlalaro na may napakalaking potensyal. At kahit na bumaba ang kanyang laro nitong mga nakaraang taon, matibay ang paniniwala namin na kayang ilabas ni Hansi Flick ang lahat ng kanyang galing. Walang makakakaila doon na isa siyang manlalaro na may mataas na kalidad, malakas ang pangangatawan at may pambihirang mga kakayahan. Para sa akin, maganda itong hakbang na palakas din ng Barca ang gusto nilang parte sa kaliwang pakpak para bigyan ng pahinga ang mga manlalaro na sina Raphinha o Lamine Yamal. Sa pananaw ko, naniniwala akong isa itong perpektong hakbang, talagang swak dahil napakaliit ng mawawala sa Barca. Isang pagpapahiram na may opsyon bilhin at aalamin natin ang mga detalye ngayong araw. Sa simula, kailangan ng Barca na sagutin ang maliit na bahagi ng sahod ni Marcus Rashford. Kaya sa tingin ko maganda ito, lalo na't alam natin ang kalagayan ng Barca ngayon sa pananalapi. Naniniwala kami na walang magiging problema sa pagkuha sa ganitong operasyon. Dahil ang sahod ay magiging mas mababa, mas mababa talaga kumpara sa kinikita niya sa Manchester. Kaya naniniwala kami na maganda ang operasyong ito. At si Marcus Rashford ay sasali na sa Barca sa mga susunod na oras. Ang layunin ay makabiyahe ang manlalaro ngayong weekend at sa Lunes ay makarating siya sa Joan Gamper Sports City. Dumaan siya sa mga pagsusuring medikal at pagkatapos ay magsisimula ng mag-ensayo kasama ang kanyang mga kasamahan. Na ngayong darating na linggo, simula sa susunod na linggo, lilipad sila papuntang Asia para gawin ang pre-season tour sa Asia para maglaro ng tatlong laban.
Si Marcus Rashford ay kabilang sa mga dalawampu't anim na manlalaro na pagbibigyan ng pansin ni Flick para makita kung ano ang makukuha niya sa bawat isa sa kanila. At walang duda, ang pagdating ni Rashford ay magiging isang malaking balita. Sa tingin ko, magandang hakbang ito sa marketing. Kahit bumaba ang laro ni Rashford nitong mga huling taon, naniniwala akong malaking atraksyon siya. Bilang international player, kaya niyang mag-goal, mag-dribble at malakas siya. Winger siya, pero kaya ring mag-striker. Sa tingin ko makakatulong ang signing na ito sa Barca. Sobrang laki na maitutulong. Hindi ko alam kung ano ang opinion ninyo. Sa puntong ito ng video, hihilingin ko na i-comment mo kung ano ang opinion mo kay Marcus Rashford at i-share mo rin at may sasabihin pa ako. May bagong option sa YouTube na nagpapahintulot sa iyo na i-hype ang mga video para ito sa mas maraming likes sa video at para marekomenda ito ng YouTube. Subukan nating makarating ang video na ito sa maraming tao, pero hinihiling ko rin na i-share mo ito, i-share mo sa mga kaibigan mo, i-share mo sa mga kamag-anak mo. Para sa mga taga-Barca at iba pa, para malaman nilang paparating si Rafa at seryoso ito. Ito ay isang daang porsyentong totoo at opisyal at makikita ninyo ito sa mga susunod na oras. Kaya ang masasabi ko lang ay sobrang-sobrang saya ko na sa wakas ay natapos na ng Barca ang pagkuha nila ng bagong winger. Tandaan na unang dumating si Joan Garcia, kasunod ang Ingles na si Marcus Rashford. Isa siyang paborito at hinahangaan kong manlalaro at akala ko imposibleng makita siya sa Barca. Pero sobrang saya ko na nangyari ito, na natupad ang pangarap na ito para sa kanya at sa mga sumubaybay sa karera ni Marcus Rashford mula umpisa sa United. Isang dynamic na manlalarong malaki ang maiambag. Walang duda, matutuwa ang mga kasamahan niya na makasama ang bituin na si Rashford, isang siguradong magpapasiklab na manlalaro. At mula rito, may isa pa akong tanong sa iyo. Ilang goals at assist sa tingin mo ang magagawa ni Marcus Rashford kasama ang Barca? Sasabihin ko sa iyo sa video na ito ang anunsyo at palagay ko sa mangyayari. Tingnan mo, si Marcus Rashford ay makakagawa ng hindi bababa sa sampung goals, minimum sampu. At sa assists naman, sasabihin ko rin na sampu. Sa tingin ko, hindi na masama yon. Sampung goals at sampung assists si Marcus Rashford. Sa tingin ko maganda na yon. Kung madadagdagan pa, mas maganda. Tandaan ninyo, sa simula, hindi siya pangunahing manlalaro, kundi pamalit o pang-rotation lang. Tutulong siya sa mga pangunahing manlalaro tulad ni Rafinha, Lamine Yamal at Lewandowski, kaya hindi rin siya masyadong pressured. Siguradong gusto niyang magpakitang gilas. Malaking oportunidad ito sa merkado para sa Barca at sa manlalaro. Gusto niyang buhayin muli ang karera niya at pinakamaganda yon sa Barca. Sa isang club na mahusay ang ginagawa, isang batang koponan, may isa pang veteranong manlalaro tulad ni Robert Lewandowski at si Rashford, sa tingin ko ay babagay siya ng perpekto sa team na ito.
Manlalaro na talagang pambato. Hindi ko alam kung anong numero ang gagamitin niya, pero sa totoo lang, sa mga jersey, sa tingin ko marami rin siyang mabibenta. At dito pa lang, nangangako na ako, sinasabi ko na ito sa publiko, na bibilhin ko ang pangalawang uniforme. Kapag opisyal na kay Marcus Rashford, malalaman din natin ang gagamiting numero ng English Star. Talagang excited ako, aaminin ko, at sobrang saya ko na si Deco ay nakumpleto na. Ginawa ito ng tahimik at saka mabilis na mabilis pa. Dahil malapit na malapit na ang pre-season ng Barca. Biyahe ito papuntang Asia na dapat nating tapusin ngayon. Sa channel ko sa Twitch, sinabi ko sa simula ng linggo, may kutob ako. Pakiramdam ko na bago maglinggo, may mangyayaring bago at may bagong player na darating. At sinasabi ng mga tao sa akin, eh mahirap yan, huwag kang umasa, hindi ako naniniwala, hindi totoo yan. Ayan na nga, natupad na. Masaya ako na nagkatotoo ang kutob ko. Alam kong hindi madali pero may nagsasabi sa akin na hindi basta-basta papayag ang Barca na walang gawin. Mahirap si Luis Diaz bilang opsyon dahil nangangailangan siya ng malaking halaga. Ayaw ng Liverpool ibenta siya ng mas mababa sa iya walumpu milyon at di kaya ng Barca makipagsabayan. Hindi kayang makipagsabayan ng Barca sa bidding laban sa ibang mga koponan tulad ng Bayern o kahit sino pa o kahit sino pa na kayang magbayad nito. May mga limitasyon ang Barca at malinaw naman ang pinakamurang opsyon at mataas pa ang kalidad. Si Rashford yon at sobrang saya ko na natupad ito kaya pamilya ng Barca. Pindutin ang like, mag-subscribe at magkita tayo ulit. Video. Maligayang pagdating Rashford, welcome Rashford. Tara na, magkita tayo sa susunod na video. Ilagay mo sa mga komento. Maligayang pagdating Rafa, tara na. Barca noon, ngayon at magpakailanman.